Nakaipon tayo eh. Ito, ito may two hundred milliliters. Ginamit natin sa click. Ito may one hundred milliliters. Galing sa Aerox. Salin natin, ipunin natin para magamit natin yung extra sa susunod na change oil natin. Ngayon, uh, since nag-change oil tayo ng Aerox, sukatin natin. Tingnan natin kung ilan yung na-drain natin kasi lilipat natin dito yung nagamit natin na oil para i-dispose natin na maayos. Ito yung nakuha nating oil sa Aerox, uh, two thousand, around two thousand ata yung tinakbo nitong oil na to. Ito yung pangsukat natin. Yan yung first five hundred natin. Tapos isa pa. Bali, yan ang lahat na nakuha kong oil sa pagkaka-change oil ko. seven hundred milliliters. Ayan, seven hundred milliliters. two hundred lang dito ngayon sa pangalawa. seven hundred milliliters lang yung natira. Kaya best is always check your engine oil. Natural na nagbabawas ang oil, pero mas mainam i-check nyo parati yung actual niya by using the dipstick kasi may indicator doon ng normal level ng oil.